Welcome to Lola Adventure. Please like, share, and subscribe.
<sighs> Alas kwatro kwarenta na po rito. Tapos na ang trabaho ko. So, papunta na ako sa parking. Ganito po everyday ang buhay ko. Ang buhay ng isang lola sa Japan. ten minutes walk din hanggang parking. Kaya, tapos papunta naman po ako sa pangalawang work. Nagtatrabaho po ako sa kabila naman sa <clears throat> sa Morinaga sa ice cream factory. So, mga apat na oras kalahati ako doon. Bali, alas singko hanggang alas diyes ng gabi. Sikap-sikap lang. Marami kasing para daw sa ekonomiya at sa tulong ko sa mga pamangkin ko sa Pilipinas. Talagang ganon. Maliit na kalsada lang to. <sighs> Nakahinga. Autumn na po. Kaya malamig na. Malamig na dito. Yan, bagong, bagong gawang bahay. Hindi po akin yan, ha. <laughs> Nadaanan lang. Ay. See, ang tagal ko naglalakad, di po ba? Hanggang parking. Sige. <clears throat> Mamaya na lang po ulit. See you. Ayan po ang persimmon. Namumunga po tuwing autumn. Ayan, may river pa. Ito yung papunta sa parking lot ko. Maingay yung mga uwak. Ayan. Dito po ang parking namin. Asan na ba yung sasakyan ko kasi ni kanina? Lumabas ako ng isang beses. Dumami na yung sasakyan. Kailangan ko na magmadali. Kasi malilate na ako dun sa part-time job ko. Sana bigyan pa ako ni Lord ng malusog at mahabang buhay. Malusog na katawan.
Ayan po yung sasakyan ko. Hmm. Okay. Mamaya na lang po ulit. Ayan, drive na po ako. Super, super traffic. Okay, see you there. Ang layo pa din. Ilang minutes din papunta dun. Ah, wag sana ako malate dun sa part-time job ko. Ma-traffic pa. Oh, sana makaabot ako. Ano nga shimasu po, Lord. Padilim na din. Kasi autumn season na po. Lumalamig-lamig na. Agad ng lola. Mula alas otso hanggang alas kwatro media plus ito. From five to ten uli. Kaya double job. Banat, banat. Hanggat hindi pa retired. Ganyan po ang buhay ng isang lola sa Japan. Thanks for watching po.